Magandang magandang hapon sa atin mga kamamay, no? Yun, ito na, updates natin ngayon at lakas ng ulan kanina. Hindi makapurma. Yun, ito na, may arrival na naman tayo ngayong hapon, no? Time check tayo mga kamamay, 1:13. 1:13 ng hapon. Divina Gracia, galing Marinduque. Rena Rena, Santa Santa, Maria Maria, Bini Bini. Si ano, papasok na si Timotea Parumblon. Ito, panakay ni Timotea, oh. Yan na. Marami-rami din doon sa kaniya, eh. Ni Timotea, ni Rina Divina Gracia. Yung aso, oh. May aso naman sa taas, oh. Yun yung aso. Nagpagkarpar, pagkarpar, par, par, par. Ayan na, babaan, babaan na, babaan. Grabe, nagpapainit lang yung ulan. Nagpapainit lang. Kanina lakas ng ulan talaga kanina. Usok naman yung ano, simento. Gawa ng init. Alright, tayo dito kay ano, 9. Si 9 pa Marinduque. Lilipat yan si Shitty doon sa Rampuan at magsasakay na siya ng trucking, no. Papuntang Romblon naman. Pa Romblon. Lilipat yan sa Rampuan. Ayan, oh. Alright, so yun mga kamamay, no, doble ingat ulit tayo mga kamamay dahil may parating na naman na bagyo, na si Bagyong Manye. Kaya yun, ingat po tayo palagi, no. May bagyo na naman.
Doon na yan.
Si Kinse mga kamamay, ay unulit ko, no, Sabado ang blessings, tapos baka Linggo ay pwede na siya magbiyahe. Yan. Si Kinse. Shoutout nga pala kay Toy Z4Oy, no? Wow, ang ganda ng panahon, idol. Yun, shoutout po, idol, no? And Joel Rodahi, yun, shoutout sa iyo, idol. Sabi niya, kami tuloy sumakay na ng barko na Star Horse, yun. Shoutout sa idol. And shoutout kay Eser Tabaco, yun. Kamamay, sino kasalita ni Oliva na Parumblon? Si ano, idol? Ang kapalit niya si Olympia. Si Olympia ang nagrumblon kahapon. Din ngayon si Timotea. And shoutout din kay Prince Olares, yun. Shoutout sa iyo, idol. At sa mga Olares family. And Journey Duran, yun. Shoutout kay Kapitan Sumukol ng Maria Oliva. Yun, shoutout daw kay Kapitan Sumukol. And shoutout din kay Idol Iverson Abisilia. Yun, shoutout, laging present sa ating mga videos, no? And kay Hisulo Mindoro, shoutout sa iyo, idol. Maraming salamat po sa mga suporta ninyo, no? Maraming salamat po, no? And sana po mai-share nyo pa ang ating videos, no? At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po mga kamamay. Sana po mai-subscribe, hit niyo po notification bells para lagi po kayo updated na sa mga videos natin. Tawa na si Nueve, mga kamamay, papuntang ano naman yan, Marinduque uli. Marinduque uli. Alright. Alright. Kasunod naman yan si Divina Gracia, 4 to 5. Pa-Marinduque din. Then si Timotea alas 4, no?
Tsaka ito, si 5. Mga alas 5 yan, si 5. Si 7, mga alas 5. So hindi ko na po maipapangako maipakita sa inyo mga kamamay pag alis mga kamamay at may pupuntahan pa ako, no? So yun, hanggang dito na lang videos natin mga kamamay. Sana nagustuhan yung ating updates ngayong hapon. At maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much, no? And lagi ang paalala ni Kamamay, ingat and God bless.